At dahil hindi nga tayo mapakali kapag nasa bahay lang, ay ito at may gagawin na naman kami. Ang bongga nga ng outfit ng iyong Nanayguro. Ito nga ang wall ang napagdiskitahan ko na naman. Hindi na naman maipinta ang mukha ko sa mga oras na yun sa sobrang gutom. Sa wakas nga ay natapos na ako magpintura. Mahahalata pa rin talaga ang bakas ng pintura na kahapon pero hinayaan ko na. Mabuti na nga lang at ang mga anak ko ay naaasahan na rin sa mga gantong trabaho. At nagutom nga na naman ulit ako. Mahirap magpintura kapag ang pader ay may mga nakakabit na. Kailangan mo pambalutan para hindi sila mapinturahan. Inabutan na nga ako ng paglubog ng araw. Wala na rin pati akong pakialam sa aking itsura at nakabukaka na. Umorder din nga ako nitong wall decor na kulay golden. Buti na lang dumating siya on time. Kaya pagdating ni Jowa ay pinakabit ko na rin kaagad-agad. Diyan ko nga lang napagtanto na sagana pala ako sa gold. Kung hindi pa ba naman ako suswertehin sa panibagong taon ay ewan ko na lang. At ito na nga ang itsura ng aming pinagpaguran. At kinabukasan ay binigyan ko na ng task ang mga anak ko. Sabi ko, sila maglilinis sa taas at sa CR. Ako naman ay nagluto na ng mga nirequest nila. Dati kung may maluto na ako at gusto na ng kumain ay pinapayagan ko. Dahil sa isip ko ay bakit ko ba naman ide-deprive ang mga anak ko kung gusto nila. Pero pagdating ng medianoche ay hindi na sila excited dumulog sa pagkainan dahil nakain na nga nila lahat ng ihahanda namin. Kaya ngayong taon ay pinagbawalan ko silang tumikim sa mga naluluto ko na. Pero si Bunso ay hindi mo talaga mapagbawalan at kumukurot talaga siya. O paano? Hanggang dito na lang muna. Muli, ito ang inyong Nanayguro. Maraming salamat po sa panonood.